Libo-libong taon bago ipinanganak si Jesus, may mga propetang nagpahayag ng darating na tagapagligtas. Ngunit paano nga ba tinupad ni Jesus ang mga hulang ito? Alamin ang kamangha-manghang katuparan ng kasulatan sa video na ito. Bago tayo magpatuloy sa pagtuklas ng mga propesiya, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos tungkol sa pananampalataya at propesiya. Bago pa man dumating si Jesus, ang mga propeta tulad ni Isaias, Mikas at Zacarias ay naghayag na ng mga tanda at palatandaan ng pagdating ng Mesiyas. Isa sa mga pinakatanyag ay ang propesiya ni Isaias tungkol sa isang batang ipapanganak sa pamamagitan ng isang birhen. Sa Isaias pito, labing apat sinasabi, "Narito, ang dalaga ay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki at tatawagin nila ang kanyang pangalan na Emmanuel." Ito ay tinupad sa kapanganakan ni Jesus kay Maria. Ayon naman sa propetang Mikas lima dalawa, ang Mesiyas ay ipapanganak sa Bethlehem, isang maliit na bayan ngunit makasaysayan. At ganito nga ang nangyari, isinilang si Jesus sa Bethlehem sa panahon ng census ni Cesar Augusto. Pinangakuan din ang Israel ng isang haring magmumula sa angkan ni David. Makikita ito sa ikalawang Samuel, pito, labindalawa hanggang labintatlo, at matutunghayan sa Mateo, isa, isa hanggang labing-anim, ang talaangkanan ni Jesus na nagmumula kay David. Sa Zacarias siyam-siyam, isinulat na ang haring darating ay sasakay sa isang batang asno, isang bagay na nakita natin nang pumasok si Jesus sa Jerusalem bago ang kanyang pagpapako sa krus. Sa Salmo dalawampu't dalawa, matagal nang ipinahayag ang magiging paghihirap ng Mesyas, kasama na ang detalye ng kanyang mga kamay at paa na mabubutas, na siyang natupad sa pagpapako kay Jesus sa krus. Ipinapakita ng mga propesiyang ito na si Jesus ay hindi basta isang guro o propeta lamang, kundi siya ang ipinangakong tagapagligtas na isinusugo ng Diyos ayon sa kasulatan. At sa bawat hula, si Jesus ang katuparan, nagpapatunay na ang plano ng kaligtasan ay isinulat na noon pa man at kanyang isinakatuparan sa tamang panahon.
Isa-isang natupad ni Jesus ang mga propesiya ng mga propeta. Mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kanyang muling pagkabuhay, ang kanyang buhay ay naging sagot sa mga hulang matagal nang ipinahayag. Sa Mateo dalawampu't isa, lima, matutupad ang sinabi ni Zacarias tungkol sa haring sasakay sa isang batang asno. Ito ay nangyari sa tinatawag nating Palm Sunday, kung saan mainit siyang tinanggap ng mga tao bilang Mesyas. Ang kanyang mga himala, gaya ng pagpapagaling ng mga bulag, mga lumpo, at pagbuhay sa mga patay, ay pagganap sa sinabi ni Isaias tatlumpu't lima, lima hanggang anim na ang mga bulag ay makakakita, ang mga pilay ay lalakad. Sa huling hapunan, tinupad ni Jesus ang tipan na itinakda sa Jeremias tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't apat kung saan sinabi na magkakaroon ng bagong kasunduan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan. Ang kanyang pagkakapako sa krus ay eksaktong inilarawan sa Salmo dalawampu't dalawa. Ang mga detalye tulad ng pagbibilang ng kanyang mga buto, pagdudura sa kanya, at ang paghahati ng kanyang kasuotan ay pawang nasa kasulatan. Nang siya ay mamatay at inilibing, tinupad niya ang propesiya ni Isaias limampu't tatlo, siyam, na nagsasabing siya ay ililibing kasama ng mayayaman. Ginawa ito ni Jose ng Arimatea na nag-alok ng sariling libingan para kay Jesus. Ang kanyang muling pagkabuhay ay pagtupad sa Salmo labing-anim, sampu, sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa Sheol, nihahayaan mong makita ng iyong banal ang pagkabulok. Sa ikatlong araw, siya ay nabuhay muli. Ang lahat ng ito ay hindi nagkataon lamang, kundi malinaw na katuparan ng plano ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Siya ang patunay na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako noon, ngayon, at magpakailanman. Ang katuparan ng mga propesiya kay Jesus ay nagpapatunay sa katapatan ng Diyos sa kanyang mga pangako. Ipinapakita nito na maaari tayong magtiwala sa lahat ng sinasabi sa banal na kasulatan dahil napatunayan na ito sa buhay ni Kristo. Ito rin ay nagpapatibay ng ating pananampalataya dahil nakita natin kung paano natupad ang mga hulang ito, mas lalo tayong pinapalakas sa paniniwala na ang iba pang mga pangako ng Diyos, gaya ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, ay matutupad rin.
Ang katuparan ng mga propesiya ay paalala na may plano ang Diyos para sa sanlibutan at para sa bawat isa sa atin. Hindi niya tayo pinababayaan at ginagabayan niya tayo sa tamang landas ng kaligtasan. Pinapaalalahanan din tayo na mahalaga ang pagiging matiyaga at tapat sa ating pananampalataya. Gaya ng mga propetang matiyagang naghintay sa pagdating ng Mesyas, tayo rin ay inaanyayahang maghintay at maging handa sa muling pagdating ni Jesus. Ang mga pangyayari sa buhay ni Jesus na tumupad sa mga sinaunang propesiya ay nagbibigay linaw sa layunin ng kanyang misyon, ang magdala ng kaligtasan at pag-asa sa isang mundong puno ng kasalanan at kawalan ng pag-asa. Sa pamamagitan ng mga katuparang ito, nalalaman natin na ang pananampalatayang Kristiyano ay hindi lamang isang kwento, kundi isang kasaysayan ng mga pangyayaring may konkretong batayan at patunay. Ang mga natupad na propesiya ay nag-aanyaya sa atin na magsaliksik, magbasa ng banal na kasulatan, at palalimin pa ang ating kaalaman sa plano ng Diyos para sa ating kaligtasan. Sa huli, ang pagkaunawa natin sa katuparan ng mga propesiya ay nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa na, sa kabila ng mga pagsubok sa ating buhay, nariyan ang Diyos na tapat sa kanyang mga salita at pangako. Ang mga propesiya tungkol kay Jesus ay hindi lamang para sa mga tao noong unang panahon. Hanggang ngayon, nagbibigay ito ng pag-asa at inspirasyon sa ating pananampalataya. Pinapaalalahanan tayo ng katuparan ng mga propesiya na ang Diyos ay laging tapat. Anuman ang mga pangako niya sa banal na kasulatan ay matutupad, gaya ng mga hulang natupad kay Jesus. Ito ay isang paanyaya sa atin na maging mapagmatyag at patuloy na maghanda sa kanyang muling pagdating. Ang mga pangakong muling pagbabalik ni Kristo ay bahagi ng propesya na ating hinihintay. Sa panahong puno ng pagsubok at krisis, mahalagang alalahanin na ang Diyos ay may kontrol sa lahat. Siya ang nagplano at tumupad sa kanyang mga salita noon, at siya rin ang magtatagumpay sa hinaharap. Ang mga propesiya ay nagtuturo sa atin na maging matatag sa pananampalataya at hindi sumuko sa gitna ng mga hamon. Tulad ng katuparan ng mga propesiya kay Jesus, magkakaroon tayo ng katiyakan sa kanyang plano sa atin.
Ang pag-aaral ng mga propesiya ay nagpapalalim sa ating pagkaunawa sa kabuuan ng plano ng Diyos. Makikita natin kung paano niya isinulat ang kasaysayan ng kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. Sa ating panahon, tayo ay tinatawagan na ipalaganap ang mabuting balita upang mas maraming tao ang makaalam ng katotohanan at makasama sa kaligtasan na inihahanda niya. At higit sa lahat, dapat tayong mamuhay ng may pag-asa, pananampalataya at pag-ibig dahil sa mga propesiyang natupad kay Jesus, alam natin na may katiyakan ang ating kinabukasan sa Kanya. Sa lahat ng ating narinig tungkol sa katuparan ng mga propesiya kay Jesus, malinaw na ang Diyos ay laging tapat sa kanyang mga pangako. Ang kasaysayan ng kaligtasan ay hindi kwento lamang ng nakaraan, kundi patuloy na gumagalaw sa ating panahon. Tayo ay tinatawagan na maging bahagi ng kasaysayang ito sa pamamagitan ng pananampalataya, pag-asa at pagmamahal sa kapwa. Habang hinihintay natin ang katuparan ng huling propesya, ang pagbabalik ni Kristo, patuloy tayong mamuhay ng may pananalig at kabutihan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. I-click din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos tungkol sa pananampalataya, propesiya, at kasaysayan ng ating simbahan. Maraming salamat at naway pagpalain ka ng Diyos.